So, hindi ka talaga baliw. Tama nga ako. Hindi ka baliw.
Oo, hindi ako baliw. At hindi totoong nawawala ako sa sarili ko. Ginawa ko lang to dahil alam kong makakabuti sa akin. Dahil ito lang ang tanging paraan para hindi ako makulong at para makasama ko ulit si Lyneth.
Obviously, ginawa mo to dahil obsessed ka kay Tita Lyneth.
Na-impress ba kita? It was a brilliant idea, hindi ba? At lahat ng to ay parte ng magandang palabas. Na ang writer, direktor, at aktor ay ako. Kaya sumang-ayon lahat sa plano ko.
Teka nga pare, tumigil ka nga. Para kang baliw magsalita eh.
Baliw! Tama ka, pare! Baliw!
Anong ibig mo sabihin?
Pare, may naging pasyente ko dati at napatay niya yung kaibigan niya. Pero hindi siya nakulong dahil sa insanity plea.
Ano? Magpapakabaliw ka para hindi ka makulong?
Oo, pare. Di baling makulong sa ospital, huwag lang sa kulungan. Mabuti na lang, binigyan ako ng idea ng kaibigan ko na magbabaliw-baliwan ako. Dahil kapag baliw ka, hindi ka makukulong. At least sa mental lang ang bagsak ko. Hindi sa kulungan. At kailangan ko lang mapaniwala lahat na baliw ako. At ang pinaka-importanteng mapaniwala ko dapat, si Lyneth. Ay! Ay!
Boss! Boss! May naghahanap po sa'yo doon sa tindahan.
Oh.
Babae at lalaki!
Anong itsura ng babae? Tisay ba?
Opo! Sobrang puti at nakakasilaw! At meron po siyang kasamang pulis!
Bata, gusto mo ba ng pera?
Oo naman po.
Pwede ba akong kuhanan ng damit ng tatay mo?
Po?
Dodoble ko yung bayad sa'yo. Kuhanan mo ako ng damit ng tatay mo. Bilis!
Sige po, sandali lang po.
At hindi nga ako nagkamali. Nakuha ko ang loob ni Lynette. At si Harry, hindi nahirapan i-convince na iurong ang kaso ko. Akala ko mahihirapan ako eh, na makakuha ng insanity plea. Pero hindi na pala kailangan dahil wala na akong kaso. Kaya thanks to my son, to my wife, and to my brilliant acting. Si Lynette. Gusto ko lang si Lynette. Si Lynette eh. Ganda yun si Lynette eh. <laughs> Ganda si Lynette oh. <laughs> O, di ba ang galing ko? <laughs>